Isang umaga, bigla na lang ako nagising dahil nanginginig ako sa sobrang lamig. Hindi ko alam kung anong meron kaya napalabas ako ng bahay. Pagsilip ko, nagulat ako sa nakita ko. Kaya pala sobrang lamig eh dahil nag-i-snow na dito sa amin. PS, dito lang sa lugar namin. Nagulat din ako dahil ang daming laman ng ref namin. Merong graham at meron ding nakaserenade na karne. Tapos dito naman sa freezer, ay sobrang dami ng ham. Dito naman sa labas ay balak mag-ihaw ng tatay ko ng trapilya. Buti na lang di pa kalakasan ng snow kaya nakapagpabaga pa ng uling. Hindi ko alam kung anong celebration ang meron kung bakit ang dami naming niluluto. Dito naman sa lamesa namin, akala mo bagong taon na dahil meron mga prutas. Tapos meron din ditong Chooks to Go na hindi pa bawas. Sigurado naman akong sa amin to kaya binawasan ko na ng isa. Grabe, sobrang sarap nga eh. Ito lang yata yung fried chicken na hindi na kailangan ng sauce. Bukod nga sa Jollibee, pati buto ng manok ng Chooks to Go kinakain ko na. Kaya naman napatingin ako sa kalendaryo kung anong meron. Kita ko na meron check sa 24. Kaya pala ang dami namin handa dahil disperas na ng Pasko. Una ko agad naalala yung mga inaanak ko. Kaya naman kinuha ko agad yung wallet ko kung meron pa bang laman. Ito pala yung 1,000 pinagkatago ko ng pagkatagal-tagal. Sa apat na inaanak ko, sakto na siguro to 1,000. Kaya naman napabili agad ako ng ampaw. Ang galing nga eh, sakto. Sa isang balot ng ampaw, apat na piraso yung laman. Sakto rin yung size para sa apat na inaanak ko. Pagkabili ko nitong ampaw, pinabaryahan ko na rin yung 1,000 ko. 500 para sa isa kong inaanak, 200 para sa pangalawa kong inaanak, 200 para sa pangatlo kong inaanak, 100 naman para sa huli kong inaanak. Pantay-pantay ang pagmamahal sa inyo ni Ninong. Ang halaga ng papasko ko ay depende kung gaano kadami ang nakain ko sa mga binyag nyo. Kaya para sa mga inaanak ko, huwag kayo magtatampo. Para naman sa mga batang mamamasko na hindi namin kaano-ano, okay na siguro tigli 5 pisong barya. Alam nyo naman, sobrang hirap ng buhay ngayon. Kaya naman ngayon kinahaponan bago pa kami gabihin, ngayon ko lang na-realize na yung mga handa namin pang Noche Buena pala. Kaya naman ngayon ay pupunta kami sa Walter Mart para bumili ng cake. Para kompleto na ang handa namin ngayong Pasko. Dahan-dahan nga lang pala kami magpatakbo. Makapal na kasi ang snow at medyo madulas na rin ang daan dito. After 30 minutes, nakarating na nga pala kami dito sa Walter Mart. Dahil sa malamig ang panahon ngayon, hindi na ako naligo, hindi naman halata, di ba? Mukha pa rin naman akong fresh. Dumiretso na nga pala agad kami dito sa Red Ribbon. Kaya naman si Mama Dugs na lang mag-isang pumila. Habang naghihintay, nagsusukat-sukat muna ako dito ng mga sombrero. Di nga pala ako sanay lumakad na walang sombrero. Okay sana tong black kaso makapal yung nasa unahan. Okay din sana tong kulay orange kaso sobrang light naman ang kulay niya. Medyo 50-50 na nagustuhan ko siya. Ang last naman ay itong kulay lumot. Para sa akin, ito ang pinakamagandang kulay. Kahit nga si Boy Ubo ay umagree na bilhin ko na to. Kaso lang window shopping lang talaga to, wala talaga akong pera. Sabi ko nga, total nandito na rin naman ako. Bibilhan ko na rin si Jerome ng pangregalo ko sa kanya. Ang problema nga lang, hindi ko alam kung anong size niya. Basta ako, sure ako na ang size ko ay itong 2X. Medyo malungkot ang Pasko namin mga vloggers. Kasi tuwing katapusan pa kami sumasahod. Binati ko na lang si Jerome ng Merry Christmas. Sabi ko sa bagong taon na lang ako babawi. Puto ka na! Charot! Nakabili na nga din pala kami ng cake at itong maliit lang ang binili namin. Kaya naman mga bandang 5:10 ng hapon, nakauwi na kami. Nilapag ko nga lang pala yung cake sa lamesa. At nagbungkal na agad ako ng kanin, buti na lang meron pang bahaw. Araw-araw na kasi ako nagpa-fasting. Sa buong araw, 5 or 6 na ng hapon yung huli kong kain. At sa buong magdamag, hindi na ako kakain ng kahit ano, tubig na lang. At kinabukasan na ng alas 10 ang kain ko. At kung bibilangin mo ay 16 hours akong fasting. Nagda-diet na kasi ako. At para sa akin, maganda naman ang benefits nitong 16 hours fasting. Pero syempre, hindi lang naman yan basta fasting. Hinahaluan ko din yan ng proper exercise, lalo na sa umaga. Alam nyo, mas masaya sana yung Pasko namin. Medyo marami sana kaming handa. Kung marunong lang sana magbayad yung mga taong may utang. Sobrang bait ko kasi ang total lahat ng napautang ko ay 33,500. At sa iba't ibang tao yun. Sobrang bait ko, hindi ako naniningil. Hi, Merry Christmas na lang sa inyo. Mukhang si Alan Bartolome lang yata ang sagot sa problema ko. Alan Bartolome, wala man akong 20 pesos na lagpas ng kwelyo. Meron naman ako dito mga gold coins na chocolate. Tignan mo, oh, kumikinang-kinang pa yan. Alan Bartolome, baka naman. Merry Christmas!
Yeah!